Pala ni Greg na daw yan.
Balita ko pa yan dati, Dol. Kumakain ng karne na hilaw yan. Si ano? Greg. Hindi tayo magbigay ng kumpiyansa mga kaidol. Ah. Hirap. Loading na tayo mga kaidol. Hirap na. Wala pa kaming anting-anting, hindi pa kami mag-iingat. Kaya ito mga kaidol, ganito talagang buhay dito. Nakapaligid mga kalaban mga kaidol. Ito na lang ano namin. So mga kaidol, oh, kailangan mapuntahan namin doon mga kaidol. Basta baka nandoon na sila si Jigo at si Inday at si Junji. Habang nagpahinga kami ng isang araw para manumbalik ng kalakasan namin, simula nung inatake kami ng Sigbi ni Commander Asiro, sinubukan namin na ano, hindi kami basta-basta sumugod mga kaidol habang kami lang dalawa ni Doldax.
Planado mo na.
Dahil kulang pa kami sa kagamitan, si Kulas hindi pa dumating, no. Nakarang araw pa yon pero hindi pa nakarating. Kumuha siya ng karagdagan ng kagamitan, bala at pagkain at gamot. Pero hindi pa siya nakarating mga kaidol. So hindi namin matiis mga kaidol na maghintay doon. Nagtawag, tumawag kami sa mga ibang mga kasamahan namin doon na mga warriors, sea warriors. So ang nakontak lang namin is sila lang si ano, John G, Inday at Jigo. So kailangan mga kaidol, mintas maaga pa, ginawa namin lahat na mailigtas lang natin si ano, kung ano nangyayari dito ni Los. So ngayon mga kaidol, patuloy tayo mga, mga kaidol, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. So, ah.
Dito na mga ka-idol, no? Dito na tayo sa ano, yung tinatawag na tulay na ano, simintong tulay. Ah. Medyo mahaba-haba ang paglalakad mga ka-idol. Dito na tayo sa tulay na ano, yung sinasabi nila. Pero masyadong matahimik mga ka-idol. Hindi tayo magkumpiyansa, baka mayroong kalaban dito. Magtago muna tayo dito mga ka-idol. Magtatago muna tayo dito mga ka-idol, baka makikita tayo ng ibang kalaban. Asa na kayo siya? Sana kayo siya mga ka-idol? Baka dito lang siya sa paligid. Nagmamasid lang din. Kaya mahirap mga ka-idol na makita tayo ng kalaban dito. Dahil itong tulay mga ka-idol, hindi, hindi ito sa kalayuan sa ano. Mga isang kilometro simula ng kampo na pinag-anuhan ni Ilos. Isang kilometro lang ang ano, layo o distansya. Asa na kayo sila si Jigo? Saka si Inday, Junji. Ba't wala pa sila? Hanapin muna natin si Dax, no? Kung saan siya. Alam ko dito lang yun sa paligid. Nagtatago. Ay, dito mga ka-idol. Ito si Dax mga ka-idol. Dul! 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 Pinagmasdan mo ang paligid, Dol. Nandiyan, di, di, bakit kaya wala pa sila, Dol?
Daming kalaban talaga dito.
Ganun ba?
Palagi rin silang nakahanda sa atin ba?
May nakaabang sa'yo kanina? Pambihira.
Ang tataka ko lang ba, bakit wala pa si si ano,
Si Inday.
si at saka si Inday, si Diego at saka si Junji, wala pa sila. Wala pa.
Kaya nga dol. Ngayong itong araw na ito na sinasabi nila na magkita-kita eh. Bakit nga wala pa sila?
Kaya nga eh, nagtataka wala pa sila.
So hintayin natin mga ilang oras dol. Baka na ano lang yan. Kasi hindi basta-basta rin magpunta dito, mga kalayuan rin to.
Time natin mga isang oras siguro.
Oo. Pag-usapan na natin to. Kung sakaling hindi sila mag dumating dol. Ano?
Balikan natin sila doon.
Magmamasid tayo ulit doon?
Kasi tayo doon.
Sige. Pero hintayin muna natin sila. Kasi mahirap doon, kulang tayo sa kagamitan. Wala tayong anting-anting.
Wala lang, wala nang bala ko, konti na lang bala ko.
Wala nang bala. Konti na lang bala. Parang naghatid na rin tayo sa buhay natin doon. Yung si Grego, asar na asar ako doon.
Patayin natin yung makita natin yun. Kung kaya natin.
Grabe.
Pero sa tingin ko parang hindi natin kaya yun kasi ma napakalakas ng agimat ni Greg.
Malakas talaga yung si Greg na yan. Lata naman doon. Sa duda ako doon, yung laging sinusuot niya dito, hindi na mawala ng ano yan doon. Yung tali sa li- ulo.
Parang, parang ano, parang ito yung sinasabi nila yung sakit sa ulo ni Greg. Agimat pala ni Greg ito yun.
Balita ko pa yan dati dol. Kumakain ng karne na hilaw yan. Yan no, Greg. Dol! Ah! Huh. Munti ka na. Mga idol. Abante dol, abante dol! Tinambangan na kami mga idol. Paano na lang pagkarating sila si Jigo dito at saka si John J. Baka ma madadali pa sila. Baka may parating sila mga idol. Paano na lang makarating sila dito mga idol na may nakaabang sa kanila. Alakas ng pakiramdam ng mga ito. Mga bandido na ito. So kayo mga kaidol, no? Saksi niyo mga kaidol. Saksi kayo mga kaidol na. Yan. Naalarma sila mga kaidol. Dahil sa putukan. Nagaganap kanina.
Si Greg tol.
Si Greg dol.
May putok daw. Nalerto siya, may putok daw.
Nalerto, nalerto nga. Pinakalat niya mga kasama niya dol.
Ayos ka talaga, Greg.
Ito nang pinangangabahan ko dol. Baka pag, pagdating na lang, pagdating lang ni Jigo dito at saka ni Junji, silang maanuhan doon.
Inambos pa tayo ng mga tarantado. Kaya hintay-hintayin lang natin sila dito.
Sige dol, mag, magmasid lang muna tayo dol.
Baka maambo sila.
Bihira.
Masid muna tayo dito sa paligid ha.
Si Relax. Hup. Ha. Grabe. Asa na ba kayo? Asa na ba kayo sila si Junji at saka Jigo? Nag-alala ko mga kaidol, baka ma madali pa sila. Na marami nakabantay doon sa ano, banda doon sa sapa. Hup. Ayun mga kaidol. Ang laki niyo. Buing oh. Bihira.
Tayo dito dito.
Ha? Eh.
Dito tayo, di tayo dadaan sa may sapa. Baka ma, may makasalubong tayo dyan.
Baka madali pa tayo. Sapa lang tayo dito. Sapa lang tayo dito.
Dito pa tayo dadaan.
Tintika na tayo dol ah. Meron pa ng sniper. Eh, nasa taas tol. May sniper, mabuti nga na naunahan ko. Paputok ang ini.
Ano kay babaw na tayo mga.
Nasa babaw, dol. May, may sniper dol. Bantay dol, bantay, bantay dol. Masyadong makapanganib mga kaidol. Pero yun mga kaidol, hindi kami basta-basta susugod dito kung kung hindi lang na ano, meron kaming pag-anuhan dito na tsaka si ano, si Inday. Pero hanggang ngayon wala pa rin sila.
Hirapan pa kami dahil sa mga tol. Marami talaga kalaban.
Ay, mga idol. Hindi naman
Sana lang mga tol, no? Uh, wala si Asiro ngayon mga tol. Kasi alam namin kung nasa area mga tol. Nahirapan pa kami dante mga tol kasi napakalakas ng silbi talaga ni Asiro dito.
ito yun. So mga kaidol, hindi kami naghahatid ng buhay namin dito, kundi mga kaidol, dito pa rin sila mga kaidol. Hirap ng ano, lugar. Talagang napasugod kami dito mga area na ito dol kay
Saan tayo tayo nag-start sa yung sapa?
sapa tayo dol. Kasi oh, kahit sa gilid ng sapa dol, kasi baka meron na pagtambangan tayo nila doon sa ano, taas. Yari tayo, wala tayong mapataguan kung paputukan nila tayo. Kahit sa gilid ng sapa lang dol. Ah, okay. Sige. Doon area dol ay. Sa kabila tayo sapa. Kasi nandito nagkalat sila. Diyan sila nagkalat. Di doon tayo sa kabilang sapa. Pwede? Tara.
So nandiyan sa kabila mga kaidol mga kalaban. Kaya dito tayo sa kabila mga, tumawid tayo sa kabilang sapa mga kaidol. No?